Ito mga idol, merong kakaibang butiki na nakabitin sa gate. Ayan o.
Mark, dagdagan mo naman mo ng dede mo yung bata, please. Akin na yung cellphone, may inaantay ako, Mark, eh.
Teka lang, tignan ko lang butiki at ay, kakatubo lang ng buntot niya. So parang yung buntot niya naputol na. <laughs> Oh. Hindi ka pinapansin ng butiki. Hindi ka pinapansin ng butiki. Yung butiki nakatigil lang dyan, steady lang oh. Yung buntot niya parang tumubo na. Sarap ng ano mo dyan po ah. <laughs> Bigyan mo kami ng swerte. Bigyan mo kami ng swerte, little butiki. <laughs> Steady lang eh. Oh. Little butiki, little butiki. Sa totoo lang di siya little eh. Parang mga lampas siya ng isang dangkal. Yung laki niya, kasama yung buntot. Ayan oh.